Isang magandang araw po sa ating lahat, mga ka-TH, mga kababayan. At muli po sa araw na ito ay aking i-demo itong long range locator tripole antenna na napusuan po ng ating isang ka-TH mula po sa bansang Italy. Mr. Khalid, this is a chamber. You'll put load here in any kind of gold or whatever you want to load. This, you put load here. At mga ka-TH, ito ay isang long range locator tripole antenna na kailangan pa rin natin siyang balahan. Kung ano yung ibinala natin, yun ang malulukit ng ating locator. Ano man yung binabala nyo, yun ang kanyang hahanapin. At ito, Mr. Khalid, this gold and 14 carats gold here, this chamber. At ito naman yung ating ilolocate na bracelet, gold, 18 carats. Mr. Khalid, this is gold, 18 carats. At ito ka-TH, muli ay dito ko ilalagay itong ating ilolocate na porsilas bracelet na 18 carats na gold. At ito bilang isang pagpapalakas po mga ka-TH ng frequency ng ating locator o anumang klaseng locator na may kinalaman sa paglocate ng mga gold. Pero ito ka-TH, itong ginagawa kong ito, ito ay kailangan papahid natin yung dulo sa lupa. Yan. 3 seconds or 5 seconds. Yan. Para sa pagpapalakas ng paghatak ng ating tripole antenna. At ito ka-TH, muli, Ilolocate ko yung gold. Yan. Kung mapapansin nyo ka-TH, ganun siya kabilis, kalakas yung paghatak niya. Yan. Ganun siya kalakas sa paghatak ng ating long range locator tripole antenna. Yan. Pansinin nyo mga ka-TH, muli ay aking ididemo yon gold kung gaano siya kalakas sa paghatak. Yan. Yan. At ito naman ka-TH. Yan. At muli ka-TH ay akin namang lalapitan at tatapatan kung ano ba yung magiging reaksyon nitong tripole antenna. Yan. Tatapat ako dyan sa kanyang loob na yan. Kung ano yung ating lulukay, pagkatapatan dyan, ay kusa na siyang iikot. Ayan. Pagbasta nyo lang ka-TH, itong ating long range locator, tripole antenna. Ayan. Nandiyan tayo mga ka-TH. Ito na. Palakas na siya ng palakas yan ka-TH. Ayan. Ito na ka-TH yung ating long range locator, tripole antenna. Malakas yung kanyang pagkakawig dahil may kalahating kilo. Malakas yung frequency niya. Ayan. Ito ka-TH, muli. 45 degrees. Yan. 45 degrees. Yan. 45 degrees. Pag-aralan nyo lang mga ka-TH yung kung paano yung tamang paghawak at pagtaas. Kung paano yung pagtaas ng ating tripole antenna.
Yan, ganyan. Taas. At ipupunto mo lang yan, ka-TH. Yan. Ganun lang, dahan-dahan ang taas. Yan. Kusa yang babaling. Yan, 45 degrees. At kusa na yang babaling ng kanya. At muli ka-TH. Muli. Yan, mabilis yan. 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 Yan, ka-TH yung ating inilulukit na gold. Yan. Yan. Kusa na ulit siya. Ikot. Yan. Una lang ka-TH siya, mahina. Pero pag umatake yan, yan ay dire-diretso na ito. Ito ang ating target. Yan. Umatake na. Yan, ka-TH, ito yung ating target. Matake na siya, malakas na siya. Yan. Yan na. Parang iikot na ng ilisin ng helicopter. Yan. Ito ka-TH. Ang ating long range locator, tripole antenna na napusuan po ni Mr. Khaled sa bansa po ng Italy. Yan. Long range locator, tripole antenna. Dito yung mga ka-TH, binabalahan. Dito. Yan. At kalahating kilo ang bigat ng ka-TH. At ka-TH, muli pa rin. Paki-subscribe po yung aking YouTube channel. Like, share, and comment. At pakisubaybay na rin po yung aking mga i-upload na video. At ganoon na rin sa iyo, Mr. Khalid. Maraming maraming salamat po mga ka-TH.